Ipinaliwanag nina Barbie Forteza at David Licauco ang kwento sa likod ng nag-viral nilang sweet picture. Noong August twenty, twenty twenty-three, kumalap ng samut-saring reaksyon sa social media ang litratong in-upload ng G M A Network kung saan makikita sina Barbie at David na magkayakap habang natutulog sa set ng kanilang upcoming Kapuso Primetime series na Maging Sino Ka Man. Happy Sunday, mga kapuso! Sana nakatulog kayo ng mahimbing ngayong weekend, katulad nila, mababasang caption sa post. Marami sa fans nina Barbie at David, o mas kilala sa uniname na BARDA, ang kinilig sa litratong ito. Sa panayam nila sa Chika Minute ng twenty-four Oras nitong Huwebes, August thirty-one, ipinagtapat ng dalawa na nakunan silang magkayakap habang hindi pa nagro-roll ang kamera. Ayon kay David, totoong tulog sila ni Barbie nang makunan ng litrato. Natatawang pahayag ng Kapuso aktor, tulog talaga kami nun kasi pagod na i, pagod na kami nun. Mabilis naman itong sinang-ayunan ni Barbie. Anya, yes, tulog talaga kami. To be honest, hindi pa take yun, pero binablock na kasi ni Direk. Natawa lang ako kasi yung unang take namin nun, ang dapat na mas yayakap ako. Tapos nung pumitik na yung A D, assistant director namin, siya, David, na yung mas yumakap sa akin. Magkahalong tuwa at excitement ang nararamdaman ngayon nina Barbie at David sa nalalapit na pagsisimula ng bago nilang pagsasamahang Kapuso series. Ito ang T V remake ng blockbuster movie nina Sharon Cuneta at Robin Padilla, ang Maging Sino Ka Man. Sa ginanap na Grand Mediacon ng Maging Sino Ka Man nitong Huwebes, August thirty-one, ipinasilip ang trailer kung saan makikita ang mga dapat abangan sa serye.